Doi dịp chocolate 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 cái chocolate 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 As normal may pagdating namon Manggal nyo eh <laughs> <laughs> Bayan Bayan na to, sila Hindi na pa One year na may. One year na ba yan? Hindi pa Dito. pa. Ano? 5 yata, monthly. 5 six naman kayo monthly. Ito yun. Ha? Andyan pa first ko. Tok. Magsabak ka dire. Tidak, lang ay <laughs> yang <You belong. laughs> <laughs> <Lene, sabak adere. laughs>